Halos 5 milyong TikTok videos tinanggal dahil sa mature themes at misinformation. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Umabot sa halos 5 milyong videos ang binura ng TikTok sa kanilang platforma sa huling quarter ng 2024 dahil sa paglabag sa community guidelines. Ayon sa TikTok, 4.85 million videos ang kanilang inalis dahil sa paglabag sa polisiya nito na may kaugnayan sa sensitivity at mature themes. Gayun din sa pag-regulate ng mga ibinebentang produkto at commercial activities. Dagdag pa ng social media giant na 99.6% ng mga nasabing video ay binura proactively o agarang inalis. Hindi rin anila pinahihintulutan ang pagpapakalat ng misinformation na maaaring makaapekto sa mga individual o komunidad. Binigyan diin ng TikTok na kanila ring binubura ang mga account na paulit-ulit na lumalabag sa kanilang mga polisiya. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.